Magandang araw mga viewers, sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Ako si Angelo Oliveros, gumagawa ko ng content about motorcycle parts, business tips, at tutorial. Isa ka rin ba sa mga hindi alam ang bearing number ng hub at sprocket ng inyong motor tuwing kayo'y nasisiraan? At sa mga nagbabalak na magtayo ng motorcycle parts business, importanteng alam nyo ito kasi ang customer, hindi niya rin alam kung anong bearing number ng kanyang motor. Kaya kung ikaw na may-ari ng shop ay hindi mo rin alam, ay mahihirapan kang makabenta ng bearing. Kaya panoorin mo hanggang dulo itong video na ito para malaman mo yung mga hub and sprocket bearing number ng iba't ibang motor. So ang pag-uusapan natin sa vlog na ito ay ang iba't ibang bearing ng mga motor. Ang bearing ay kasama yan sa fast moving parts. Mabenta siya, lalong-lalo na yung side wheel bearing, yung six two zero five. Sa front hub ng motor, meron niyang two bearings. Sa rear hub, meron ding two bearings at one sa sprocket. Sa side wheel, meron ding two bearings. Marami ring motor ang magkakaparehas ang hub bearing na gamit. Kaya kumuha ka na ng ballpen at papel, isulat mo yung mga hub bearing at sprocket bearing ng iyong motor para hindi mo makalimutan. Ito yung mga iba't ibang sizes ng bearing at brand ng bearing na meron sa aking shop. Umpisahan natin sa T M X one five five, one two five at Supremo. Ang bearing na gamit sa front, left and right at sa rear, left and right ay six three zero two. Isang size lang ang gamit. So pare-parehas sila ng bearing. Ang mga motor na yan ay wala silang rear sprocket bearing. Ang sunod ay sa X R M, sa front left hand six three zero one, sa front right hand six two zero one, sa rear left hand six two zero one, sa rear right hand six three zero one, sa rear sprocket six two zero three. Para naman sa Wave one hundred, Wave one ten, Rusi, Euro, at S Y M, ang front left hand ay six two zero one, front right hand six two zero one, ang rear left hand six two zero one, Ang rear right hand, six three zero one. Sa rear sprocket ay six two zero three. Ang mga motor na yan ay pare-parehas ang bearing na gamit. Para sa Wave one two five, sa front left hand, six two zero one, front right hand, six three zero one, sa rear left hand, six two zero one, sa rear right hand, six three zero one, sa rear sprocket, six two zero three. Yan ang hub and sprocket bearing ng Wave one two five. Ang sunod ay ang Barako. Sa front left hand, six two zero two. Sa front right hand, six two zero two. Sa rear left hand, six two zero two. Sa rear right hand, six three zero two. Sa rear sprocket, six zero zero four. Para sa Bajaj one hundred at C T one hundred, sa front left hand, six three zero one, front right hand, six three zero one, sa rear left hand, six two zero one, sa rear right hand, six three zero one, sa rear sprocket, six zero zero four. Para naman sa Kawasaki Wind one two five, sa front left hand, six three zero one, front right hand, six three zero one, sa rear left hand, six two zero two, sa rear right hand, six zero zero four. Wala siyang rear sprocket bearing. Para naman sa Raider J, Smash one hundred, Smash one ten, Shogun one hundred, Shogun one hundred ten. Sa front left hand, six two zero zero. Sa front right hand, six three zero zero. Rear left hand, six two zero one. Sa rear right hand, six three zero one. Sa rear sprocket, six two zero two. Yung mga motor na yan ay pare-parehas din ang bearing na gamit. Ang sunod ay Raider one fifty. Sa front left hand, six three zero one. Sa front right hand, six three zero one. Sa rear left hand, six two zero one. Sa rear right hand, six three zero one. Sa rear sprocket, six two zero three. At ang panghuli ay R S one hundred.
Sa front left hand, six three zero one. Sa front right hand, six three zero one. Sa rear left hand, six two zero two. Sa rear right hand, six two zero two. At sa rear sprocket ay six zero zero four. Para naman sa side wheel bearing, parehas six two zero five. Isang size lang ang gamit. So yan lang yung mga hub bearing at sprocket bearing na meron ako. Update ko na lang kayo para sa mga ibang motor. Sana ay makatulong sa inyo itong vlog na ito. Kita-kita ulit tayo sa next vlog.